So, papunta po tayo sa Araro, mga kaibigan, para masulit na rin natin yung pagbisita natin dito sa Dumalneg. Makita natin yung mga tourist spots ng Dumalneg. Okay. And still, ang ating pong tourist guide ay si Pastor John. Ayan. Yan siya. He's the man. And of course, we have here Nathaniel, my wife, my daughter, Rosan, and at the back is the twin sisters. Ayan, China and Mariel. Okay. So, tara. Remember, Dumalneg is a municipality with four barangays. With only four barangays. But you can see, oh, ang ganda, oh, mountains. Wow. Makikita niyo mga bulubundukin dito, mga kaibigan. Ang mga kalsada ay mga sigsag, like sa Baguio.
This, we are now here in RRO, so I will explain to you why. At makita nyo, the reason why is RRO, dahil marami talaga siyang mga pine trees.
Whoa. Nabilag. Nabilag kita. Dati mga araro.
So every cottages, eh, meron po siyang rent. Meron po siyang rent na 250 pesos. I don't know if how many hours o maghapon na yon. Oh, ganda-ganda. Okay. So ito po ang RRO dito sa Dumalneg. So sa mga tourist dyan, napakalinis na lugar. And see. Ayan po. Let's see the river.
Ano masyadong nadalim ijay?
Oh.
Mababaw. Ngem detoy adalim eh.
Makikita niyo yung ilog, yung tubig, mga kaibigan. It's green. That means it's very clear, it's very clean. See? Oh, ito po yung pwede bang paliguan dito?
Oo, pwede.
Hindi malalim?
Adalim ijay bangir. That's why gusto ng mga tao tumalon. Galing sa bato, umakyat dyan, tumalon.
Oh. Can you see the cliff? I mean the rock.
Cliff diving.
Cliff diving nandiyan, pwede diyan.
Ama, pwede.
Sa lugar doon, masarap doon.
Adalim siguro talo upat na katao.
Okay. And on that part, marami pa rin mga RO.
Ito, medyo mababaw. Dito banda dito. Half. Half ng ilog hanggang dito mababaw.
Okay, ang ganda-ganda. And you can see, ang tubig po ay nanggaling sa bukana, bukal na nanggagaling sa mga mountains na yan.
Galing, dayo pa. Dayo pa.
Di ba? Sa maybe behind that mountain that we can see.
Yeah.
Ayan po ang lugar kung saan nanggaling ang tubig. And you can see, napakayaman po nila sa tubig.
Oh, ang sarap. Ang sarap pa, parang ang sarap maligo pero malamig po dito kaya medyo giginawin ka pag maligo ka sigurado. Sigurado pag pupunta ka dito dapat yung tanghalin tapat para you feel hot and then you just go dive there. Great, ayun po ang mangyari. Noong last time na pumunta po kami dito, wala pang dike na ganito eh. And now, meron na po siyang dike, napakaganda na po. Kaya sa mga turista dyan na gustong mamasyal dito, ayan po, ang ating pong sinatawag na RRO. Okay, nasa taas po tayo dito sa building. Says here, thank you, come again. Alright. Ang ganda. So hanggang dito lang, makita man natin dito sa ating video. Okay, so let's go. Opo, let's take a glimpse again on the river, Green River. Ang ganda-ganda. Opo, ayan, sarap. Wow.